Hi mga B! For today's ganap nga ay maglilibot kami kahit na maulan. Uuwi nga muna kami ng Concepcion dahil ilang days na kaming inip na inip, hindi makalabas dahil sa bagyo. At syempre, bagya da buri deng palibot. Charis. Hindi nga pala namin kasama si Totoy Vlog dahil may tinatapos siyang work. Ay, wan e, work. Tapos mala na lang Marky Boy. Charis. Sa punto na nga pala na ito ay graduation ng bunso namin. O, di ba? Kasi pag mag-edit, pasukan na. Charis. Hindi na nga pala namin siya pinaghanda dahil maulan. At for sure, alang datang bisita, reason da ngan masikan ing uran. Charis. Kaya naman binigyan na lang namin siya ng pera. Ay, nuko, sesela ne mu. Nung ako'y nag-aaral, pansit man na la. Charis. Fast forward, nandito na nga kami sa Capas dahil dito na lang namin naisipan na kumain. At syempre, Jollibee, all-time favorite. Abe, milaba naman deng chikiting. At habang nag-order na kami, nagpa-picture na si Kalbo. Bagya na buring makatutok camera. Pagdating ng order namin, ay kumain kaagad kami dahil may ibang lakad pa kami. Ngayon kasi kami magsusukat ng mga susuotin namin para sa kasal ng ate ko. Hindi na nga rin pala sila nakasama dahil busy sila sa kanilang kasal. Pauwi na nga kami at sa bahay na lang sila hihintayin. Habang hinihintay sila ay nagluto muna ng sopas si Mama. At saktong-sakto nga sa panahon. At papunta na nga din pala si Totoy Vlog dito dahil magsusukat din siya ng susuotin niya para sa kasal. Pagdating nga nila ay pumunta kaagad kami sa Sir Paul Event Organizing Services, located at Alfonso near Walter Mart, dito sa Concepcion, Tarlac. Package na nga ang kinuha namin dito. Sa kanila na ang gown at sila din ang mag-organize sa event. Highly recommend din dito dahil bago ang mga gown at mura lang ang package nila. Una nga sinukatan si Madam. At hindi naman kami nahirapan sa pagpili dahil magaganda at sakto lang kay Madam ang unang sinukat niya. Lawe-lawe ya pa mu i Kalbo. Sayang nga lang at wala pang kakasya sa kanya. At kung meron man, baka mangati lang siya at hindi magiging komportable. Habang pinapasukat kay Madam ay pumipili na ako ng gown na magugustuhan ko. Sa point na to ay ako naman ang magsusukat. Unang sukat ko nga, hindi ko nagustuhan dahil mermaid cut ang gown. E na ku man kasi sexy para mag-mermaid gown ku. Charis. Sa pangalawa at pangatlong sukat ko nga ay hindi ko nagustuhan. Kaya bago ako nag-final fitting ay sinigurado ko na muna ang design na magugustuhan ko. Ay nuko, menimawas ku kili-kili kakapalit. Charis. Next namang nagsukat ay si Mama. Ikami sinawa kakapantun gown no. Makananu ing atyan na kanu, maragul ya. Nanu kaya nga karapat na maragul ya atyan? Charis. Pinilit na nga namin kay Mama ang huling sukat niya. Sesela ne mu, meglupa yang mayora. Next namang nagsukat si Totoy Vlog. Ay ni, andyang nanu mu sulud na, okay mu kayu. Ala yang kaselan-selan. Minsan pa nga pag umaalis kami, pinag-aawayan namin na yung pananamit niya. Itang tipong ika na kang kaporma, tapos siya makatsinelas ya. O kaya naman, pirat ya short. E kawari masora.
Pero this time, mebisa ya. Bakalas mu na mung pamanyulud tuxedo. Charis. At last, si Daddy, AKA Mayor. Megkasakit ya rin keng sulud na, uling maragul ya naman atyan. Kaya naman, ala nang patumpik-tumpik pa, big size na agad. Charis. O siya, hanggang dito na lang, mga bi. Sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like and follow. Thank you for watching. Bye!